Nararamdaman mo na ba na parang may hindi pangkaraniwang mangyayari? Na tila ang uniberso ay tahimik na naghahanda ng isang sorpresa para sa'yo? Mula Abril 25 hanggang 30, ang mga bituin ay nag-aayos sa isang pambihirang paraan. Isa itong pambihirang bintana ng enerhiya na maaaring magbukas ng pintuan tungo sa kayamanang lampas sa imahinasyon. Pero heto ang lihim. Apat lamang na zodiac sign ang napili para tumanggap ng biyayang ito mula sa kalawakan. Kung kabilang ang iyong sign, malapit mo nang masaksihan ang pagbabagong maaaring bumaligtad ng iyong buhay. Handa ka na bang malaman kung ikaw ang pinili ng uniberso para sa isang milagrosong paggising sa yaman? Namumuhay tayo sa isang mundong puno ng mga pattern, mga numero, panaginip, simbolo, at kung minsan, ang mga pattern na ito ay mga mensahe mula sa uniberso. Ang astrolohiya ay hindi lang basta mga horoscope sa magasin. Ito ay isang banal na mapa ng kapalaran nakatago sa mga bituin. At ngayon mismo, ang mapang iyon ay nagtuturo sa isang napakalaking pangyayari. Mula Abril 25 hanggang 30, isang bihirang enerhiyang portal ang magbubukas. Isang daan patungo sa hindi inaasahang swerte, gintong pagkakataon, at mga oportunidad na kayang baguhin ang buhay. Ang kosmikong bintanang ito ay hindi madalas mangyari at hindi rin ito mararamdaman ng lahat. Pero para sa apat na tiyak na zodiac sign, inilalatag na ng uniberso ang pulang alpombra ng kasaganahan. Maaaring ito'y isang biglaang swerte, isang sorpresa na tseke, o isang pintuang biglang bumukas sa tamang oras. Darating ang yaman. Kaya kung nakakaramdam ka ng kakaibang hatak sa iyong espiritu, o napapansin mong may mga palatandaang umiikot sa paligid mo, huwag mo itong balewalain. Maaaring ito na ang sandaling matagal nang inihahanda sa iyo ng iyong mga bituin. Zodiac Sign Sherbook 1, Scorpio. Sa isang tahimik na bayan na nasa pagitan ng mga burol at ilog, naninirahan ang isang babaeng nagngangalang Eliza. Isa siyang Scorpio sa kapanganakan, at mula pagkabata ay malalim siyang makaramdam. Mga panaginip na hindi basta nawawala, emosyon na matagal bago maglaho, at isang kakaibang koneksyon sa mga pangyayaring hindi pa nangyayari. Umaga ng Abril 25, nagising siya na parang may malaking pagbabagong paparating. Mas mainit ang hangin, mas malakas ang huni ng mga ibon. Parang may bulong ang uniberso. Maghanda ka na. Hindi mayaman si Eliza. Sa totoo lang, laging kapos ang pera. Pero meron siyang pangarap, isang ideya na ilang taon na niyang inaalagaan sa tahimik.
Isang maliit na tindahan ng halamang gamot gamit ang mga tanim ng kanyang lola. Nakasulat na ang plano, may disenyo na, may mga label pa, pero kailanman ay wala siyang sapat na pera o lakas ng loob para simulan ito. Ngunit nang umagang iyon, may nagbago. May tumawag sa kanya. Isang babaeng nakilala niya taon na ang nakalipas sa isang healing retreat. Naalala ng babae ang ideya ni Eliza at gustong mamuhunan dito. Hindi pa utang, kundi tunay na puhunan. Gulat na gulat si Eliza. "Bakit ngayon?" tanong niya. Simple lang ang sagot ng babae. "Hindi ko alam. Basta paggising ko naramdaman ko lang. Parang ito na ang tamang panahon." Ayon sa mga astrologer, ang pagkakataong ito ay hindi aksidente. Sa pagitan ng Abril 25 at 30, malakas ang impluwensya ni Jupiter sa ikalawang bahay ng Scorpio, ang bahay ng pera, habang si Mars, isa sa mga pinuno ng Scorpio, ay nagtutulak ng matapang na desisyon. Ginagantimpalaan ng uniberso ang mga Scorpio na tahimik na nagtanim, na naniwala sa kutob kahit walang resulta noon. Hindi babagsak ang yaman mula sa langit. Darating ito sa pamamagitan ng pag-align, ng pagkilala sa mga senyales, ng pagsagot sa tawag, ng pagsabi ng oo kapag bumukas ang pintuan. Mga Scorpio, makinig kayong mabuti. Kung matagal mo nang gustong simulan ang negosyo, mag-apply sa grant, o i-pitch ang ideya mo, ito na ang panahon mo. Ibinibigay sa'yo ng uniberso ang momentum, pero kailangan mong sabayan. Huwag mong pagdudahan ang mga bulong. Ang enerhiya mula Abril 25 hanggang 30 ay para sa'yo. Asahan ang di inaasahang tawag, mensahe, o ideyang biglang dumarating, iyan ang senyales mo. Ang himala ay hindi naghihintay na maging perpekto ka. Naghihintay lang itong marinig mong magsabi ng, "Oo." Zodiac sign number 2, Libra. Sa gitna ng syudad, sa ilalim ng kumukutitap na ilaw ng isang maliit na art studio, nakatira ang isang lalaking nagngangalang Thomas. Isang tunay na Libra, elegante, malalim mag-isip, at laging naghahangad ng balanse. Pero nitong mga huli, parang malayong pangarap na lang ang balanse. Lumulobo na ang upa, walang bumibili ng kanyang mga obra. At ang pinakamasakit, unti-unti nang nawawala ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Noong Abril 26, tumayo siya sa tabi ng bintana, pinagmamasdan ang ulan na bumabagsak sa pantay-pantay na ritmo. Naalala niya ang sinabi ng kanyang lola. Kapag ang ulan ay diretso at malakas ang bagsak, may paparating na kasaganahan.
Napangiti siya kahit kaunti. Hindi na siya naniniwala sa mga palatandaan. Pero bigla, tumunog ang kanyang telepono, isang email. Isang babae mula sa Europa ang nakakita ng kanyang art online sa pamamagitan ng isang random na blog post. Isang painting na in-upload niya 2 taon na ang nakalipas at halos nakalimutan na. Nag-oorganisa ito ng isang international gallery at nais isama ang kanyang mga obra. Fully paid, sagot ang lahat ng gastos. At kung magtagumpay, isang pangmatagalang kontrata para i-distribute ang kanyang mga likha sa boutique galleries sa Italia at Pranses. Dahan-dahang naupo si Thomas, hindi makapaniwala. Sa linggong halos sumuko na siya, biglang binuksan ng uniberso ang isang pintuang hindi niya inakalang mayroong ganun. Ayon sa mga astrologer, ito ay dulot ng Venus-Uranus alignment, isang makapangyarihang koneksyon na nangyayari sa ikawalong bahay ng Libra, ang bahay ng pagbabago at pakikipagtulungan. Sa pagitan ng Abril 25 at 30, pumapasok ang mga Libra sa isang makapangyarihang enerhiya kung saan posible ang biglaang kayamanan, pagkilalang artistiko, at makabuluhang koneksyon. Pero hindi lang sa mga bituin ang mahika. Nasa likas na enerhiya ng Libra ang kakayahang makaakit ng biyaya sa pamamagitan ng kagandahan, sa pamamagitan ng balanse, sa mga pagsubok na galing sa puso, hindi para sa kasikatan, hindi para sa ego, kundi para sa katotohanan. Si Thomas ay lumikha mula sa damdamin. Hindi siya nakiusap para sa tagumpay, hindi niya ito hinabol. Naniwala siyang may halaga ang kanyang gawa. At noong dumating ang tamang oras, natagpuan ng kanyang likha ang tamang lugar sa mundo. Mga Libra, oras niyo na. Kung matagal na kayong tahimik na gumagawa sa likod ng mga eksena, inaalagaan ang inyong mga ideya, lumilikha ng kagandahan, at nananatiling tapat sa inyong bisyon. Naghahanda na ang uniberso na gantimpalaan kayo. Hindi lang sa pera, kundi sa pagkilala. Sa mga pintuang hindi ninyo inakalang bukas para sa inyo. Maging bukas sa pagitan ng Abril 25 hanggang 30. Suriin ang mga mensahe, balikan ang mga dating koneksyon. Magsabi ng oo sa mga bagong alok kahit paggaling ito sa hindi inaasahang lugar. Ang kayamanan nyo ay hindi magmumukhang jackpot, magmumukha itong pagkilala. At iyon ang tunay na milagro. Zodiac sign per 3, Aquarius, sa isang baybaying bayan kung saan ang mga alon ay tila bumubulong ng sinaunang mga lihim, naninirahan si Mia, isang Aquarius na may ligaw na mga ideya at hindi mapakaling espiritu.
Kilala siya ng mga lokal bilang ang nangangarap. Laging may sinusulat na imbensyon, gumuguhit ng mga plano, at nagsasalita tungkol sa mga enerhiyang hindi maintindihan ng karamihan. Pinagtatawanan siya, pinagdududahan, pero hindi ito iniinda ni Mia. Alam niya, ang kanyang mga ideya ay nauuna sa panahon. Ngunit ang pagiging nauuna ay may kapalit. Nahihirapan si Mia na makahanap ng pondo para sa isang solar-powered water purification system na dinisenyo niya para sa mga liblib na lugar na walang malinis na tubig. Naniniwala siyang makapagliligtas ito ng buhay. Pero tila walang may pakialam hanggang sa dumating ang Abril 27. Habang sinusubukan niya ang kanyang prototype sa gilid ng dagat, isang estranghero ang lumapit sa kanya. Galing ito sa isang tech summit na ginaganap malapit doon at nakita siya mula sa balkonaheng ng kanyang hotel. Dahil sa pagkakainteres, nagtanong ang lalaki. Sumagot si Mia, puno ng sigasig. Walang pag-aalinlangan, inalok siya ng pwesto sa isang innovation panel kinabukasan kung saan naroon ang ilang angel investors. At sa isang iglap, ang kanyang bisyon na dating tinawag na masyadong futuristic ay nakita at pinansin na rin. Astrologically, hindi ito basta swerte. Sa pagitan ng Abril 25 hanggang 30, ang Aquarius ay nasa ilalim ng impluwensiya ng Mercury trine Pluto na nagdadala ng malinaw na pag-iisip at malakas na komunikasyon. Dagdag pa ang matatag na enerhiya ni Saturn sa kanilang second house ng kita, kaya't nabubuo ang isang makapangyarihang kosmikong kombinasyon para sa mga biglaang tagumpay, lalo na sa mga Aquarian na sumusubok sa hindi karaniwang landas. Ang Aquarius ay pinamumunuan ni Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago at inobasyon. Kaya para sa'yo, ang yaman ay kadalasang hindi dumarating sa tradisyonal na paraan, kundi sa sorpresa, sa pagyanig, sa sandaling naabot na ng mundo ang bisyon mong matagal ng handa. Hindi sinuwerte si Mia. Nagka-align siya. Hindi siya tumigil sa paggawa ng kanyang pangarap. Hindi niya itinago ang kanyang katalinuhan kahit hindi ito maintindihan ng iba. Nanatili siyang bukas, mausisa, at matapang. Mga Aquarius, kung may binubuo kayong ideya na wala pa ring nakakaintindi, huwag kayong sumuko ngayon. Ito ang panahon para pakinisin ito, ipahayag ito, ibahagi ito. Inaanyayahan kayo ng kosmikong bintana na tumayo sa inyong kapangyarihan, hindi sa kayabangan, kundi sa tahimik na kumpiyansa.
Asahan ang mga imbitasyon, mensahe, meeting, at bagong plataporma mula Abril 25 hanggang 30. Maaaring hindi ito mukhang engrande. Maaaring maliit lang tingnan, pero ito ang mga hakbang na magdadala sa'yo sa tadhana mong hinubog mo na matagal na. Ang yaman mo ay magmumula sa hinaharap na matagal mo nang iniisip. Zodiac sign number 4, Taurus. Sa maalikabok na labas ng isang tahimik na bayang pansakahan, nakatira ang isang lalaking nagngangalang Samuel. Isang tunay na Taurus, nakatapak sa lupa, tapat at tahimik pero determinado. Sa loob ng maraming taon, inalagaan niya ang lupang iniwan ng kanyang ama. Nagtatanim, nag-aani, at nagtitinda sa lokal na palengke. Hindi ito marangya, pero marangal na hanap buhay. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, may dalang pananabik si Samuel. Isang pangarap na matagal na niyang inilibing. Matagal na niyang gustong gawing isang eco-resort ang kanyang lupa. Isang lugar kung saan muling nakakaugnay ang mga tao sa kalikasan. Isang paraiso kung saan ang kapayapaan ay tumutubo mismo sa lupa, pero kapos sa pera. At bilang isang praktikal na Taurus, hindi niya binibigyang pansin ang mga pangarap na tila masyadong malaki. Hanggang sa dumating ang Abril 28. Noong umagang iyon, habang naglalakad siya sa bukid kasabay ng pagsikat ng araw, may nakita siyang itim na SUV na nakaparada sa tabi ng lumang bakod. Bumaba ang isang babaeng naka-beige na coat at may suot na malapad na sombrero. Ipinakilala niya ang sarili bilang isang producer ng dokumentaryo mula sa isang Green Travel Network. Naghahanap sila ng natural at di pa nababagong lokasyon para sa susunod nilang feature. At nakita nila ang bukid ni Samuel gamit ang drone footage mula sa kalapit na burol. Nagtanong ang babae kung pwede niyang silipin ang lugar. Makalipas lang ang ilang oras, kinukuhanan na niya ng video ang kagandahang bukid ni Samuel, ang mga bakod na gawa sa kamay, ang lumang windmill na kahoy. Bago siya umalis, may alok siya. Kung papayag si Samuel na i-feature ang kanyang bukid, sasagutin nila ang kalahati ng gastos para sa kanyang eco-retreat. Sa isang iglap, ang binhing matagal nang nakalimutan ay muling nagkaroon ng buhay sa tamang lupang tinamnan. Astrologically, hindi ito aksidente. Sa pagitan ng Abril 25 hanggang 30, ang Taurus ay tumatanggap ng isang bihirang biyaya mula sa Venus conjunct Jupiter, dalawa sa pinakamasuwerteng planeta na nasa unang bahay ng pagkakakilanlan at visibility. Para sa mga Taurus, ibig sabihin nito ay pinapansin na ng universo kung sino ka at ang lahat ng iyong pinaghirapan ng tahimik at tapat.
Hindi palaging sa panganib nanggagaling ang kayamanan. Minsan, dumarating ito sa katatagan, sa mga bagay na matiyaga mong inalagaan sa loob ng maraming taon, kahit walang pumapalakpak. Mga Taurus, nakikita ng uniberso ang iyong tahimik na lakas, ang iyong pagiging consistent, ang katapatan mo sa iyong ginagawa, sa pamilya mo, sa mga pinaniniwalaan mo. Habang ang iba ay habol ng habol sa uso, ikaw ay nagtatanim ng ugat. At ngayon, sa pagitan ng Abril 25 at 30, ang mga ugat mong iyon ay mamumunga na. Hindi nakatanggap ng milagro si Samuel sa isang iglap. Naging uri siya ng tao na natural na hinihila ang mga milagro sa takdang panahon. At kaya mo rin yon. Tumingin ka sa paligid mo. Ang lumang proyektong yan, ang pangarap na matagal mo nang isinantabi. Ang bagay na noon ay sobrang kabado kang subukan. Kalimutan ang takot. Ito ang panahon mo. Panahong ang mabagal at matatag na enerhiya ay nagiging malawakang tagumpay. Maging bukas sa mga partnership. Asahan ang pagkilala. At kung may biglang mag-alok ng tulong, huwag mo nang tanungin kung bakit. Tanggapin mo. Dahil minsan, ang mga himala ay hindi dumarating na may kulog at kidlat. Minsan, dumarating sila ng tahimik, tulad ng isang drone na lumilipad sa itaas ng isang tulog na bukid. Konklusyon? Ang bintana ng mga himala. Habang unti-unting natatapos ang Abril, may gumigising na sinaunang enerhiya sa kalangitan. Isang bihirang katahimikan sa pagitan ng mga bituin, isang bulong sa hangin, isang tawag na hindi mo maipaliwanag pero ramdam mo sa iyong kaluluwa. Para sa Scorpio, Libra, Aquarius at Taurus, ito ay hindi basta isang linggo lang. Isa itong paanyayang kosmiko, isang bintana ng mga himala. Mula Abril 25 hanggang 30, hindi basta swerte ang ipinapamahagi ng uniberso. Tumutugon ito sa enerhiya, sa tahimik na pagtitiyaga, sa pananampalatayang pinanghawakan sa gitna ng unos, sa mga pangarap na ibinulong ng palihim, sa kaluluwang patuloy na lumalaban kahit walang nakatingin. Ang Scorpio ay naniwala sa kanyang intuisyon. Ang Libra ay patuloy na lumilikha. Ang Aquarius ay humawak sa kanyang bisyon ng mas magandang mundo. Ang Taurus ay nanatiling matatag kahit tila walang resulta. At ngayon, nag-a-align ang mga bituin, hindi dahil gusto nilang mapansin, kundi dahil handa na sila. Pero heto ang totoo. Ang mga enerhiyang ito ay hindi lang nakaukit sa langit. Buhay sila sa loob mo. Kung isa ka sa mga sign na ito, malapit na ang iyong sandali. Bantayan mo ang mga senyales.
Magsabi ng oo sa mga pintuang di inaasahan. Magsalita ng may tapang. Gumalaw ng may lakas ng loob. Hayaan mong abutin ka ng himala habang gising ka. At kung hindi nabanggit ang sign mo ngayon, huwag kang malungkot. Lumakad ka na may pananalig. Dahil bawat zodiac ay may sariling oras. Bawat kaluluwa ay may kanya-kanyang panahon. Ngayon lang, kanila muna ang pagkakataon. Kaya't kung ikaw man ay napili ngayon o sa susunod, tandaan mo, hindi kailanman nakakalimot ang uniberso sa isang pangarap na itinanim ng may pagmamahal. At kapag handa na ang iyong mga bituin, lahat magbabago. Sa isang iglap, sa isang bulong, sa isang hininga, sa pagitan ng Abril 25 hanggang 30.